Eto, masakit ito, kumuha ka ng kahoy. Pinukpok mo ng pait, saka ng katam at saka ng ano, nilagari mo. Ginawa mo parang tao. Pagkatapos, nung korting tao na, dinamitan mo. Nung madamitan mo ngayon, sinabihan mo, "You are my mama." Oh, my mama. Basa. Pakinggan nyo kay Jeremias.
dos bente siyete Na nangagsasabi sa kahoy, ikaw ay aking ama, at sa bato, iyong ipinanganak ako.
Hmm. Hmm. Hindi kaya nauulol ito? Meron bang tao na nagsasabi sa kahoy, ikaw ang tatay ko, Papa Joseph? At sa bato, ipinanganak mo ko, Mama Mary. Tao ka, anak ka ng bato. Tatanungin ko kayo, masakit po ang dating sa tenga niyan eh. Pero, totoo po ba na may tao sinasabi niya mama niya yung bato? Marami, sa Quiapo lang marami niyan eh. Pagka namatay ka, yung mga kaluluwa na yan ng mga tao ay merong kinalalagyan yan. Hindi pwedeng bumalik yan, hindi pwedeng gumala-gala yan. Basahin natin ang dose Gis ng Job.
Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao.
Nasa kamay ng Diyos ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay. Paano maliligaw yun? Eh, hawak ng Diyos yun. Pagka namatay ka, yung mga kaluluwa na yan ng mga tao ay merong kinalalagyan yan. Hindi pwedeng bumalik yan, hindi pwedeng gumala-gala yan. Basahin natin ang Job seven nine, kapatid na Daniel.
Kung paanong ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon siyang bumababa sa libingan ay hindi na aahon pa. Siya'y hindi na babalik pa sa kaniyang bahay, ni malalaman pa man niya ang kaniyang dako.
Yung bumababa ang wika sa libingan, Hindi na babalik pa sa kanyang bahay, ni malalaman pa man ang kanyang dako. Ang tao pag namatay na, hindi na makakabalik sa bahay. Kaya yung kaluluwa raw bumabalik sa bahay, hindi totoo yun, kapatid. Yung laman, nakalibing. Yung kaluluwa hawak ng Diyos. Paano babalik yun? Eh hindi naman papabalikin ng Diyos yun. At pag ang tao ay matuwid, yung kanyang kaluluwa ay nandoon sa may altar, sa ilalim ng altar sa langit. Basahin natin yung Apokalipsis six nine.
At nang buksan niya ang ikalimang tatak ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patotoong sumakanila.
Yung kaluluwa ng mga taong mga naging dapat sa Diyos, nandun sa ilalim ng dambana, sa altar ng Diyos sa langit, nandun sila. Pinagpapahinga sila ng Diyos. Tuloy natin, kapatid na Daniel.
At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, "Hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa?" At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal at sa kanila'y sinabi na mangagpahinga pa ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin at ng kanilang mga kapatid na mga papatay namang gaya nila.
Pinagpapahinga ng Diyos sila eh. Kaya yung mga <laughs> kaluluwa na hindi pwedeng galagala dahil pinagpapahinga ng Diyos, pwede mo naman yung pinagpapahinga, galagala sila. Nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos yan. Nasa kamay ng Diyos yan. Kaya hindi totoo yun. Walang posibilidad na ang kaluluwa gumagala. Pero ba't nakikita mo mayroong sinasaniban? Eh hindi kaluluwa sumasanib doon. Espiritu ang sumasanib doon. Dalawang klase ang espiritu. Espiritu ng demonyo at espiritu na galing sa Diyos.
Unang-una kapatid, yung araw ng mga patay, na-imbento ng Katoliko yon. Pag araw ng mga patay, maraming mga may patay na nagpapamisa. At bawat misa may bayad sa pare. Ang tema ng mga pagpapamisa para maalis daw sa purgatorio yung mga kaluluwa ng patay. Imbento yan sa Biblia. Wala naman kasi sa Biblia yung salitang purgatorio. Kahit basahin natin ang buong Bibliang Katoliko, wala pong nakalagay na purgatorio. Nung araw po, para matiyak mo na ang isang salita wala sa Biblia, magbabasa ka muna ng buong Biblia, gaya ng ginawa ni Rizal. Kaya niya nasabing walang purgatorio, hindi totoo yun, kasi binasa niya mula Henesis hanggang Apokalipsis. Ngayon, hindi na masyadong mahirap. Papahanap mo lang sa computer, mabilis na mabilis na. Wala pang isang minuto, makikita na kung meron ba nun o wala. Basahin natin si Luz yung Noli Me Tangere ni Doctor Jose Rizal.
Opo, ito po yan sa Noli Me Tangere, page seventy-two. Ang sabi po dito, "But now let's see how the idea of purgatory, which is absent from both the Old and the New Testaments, became Catholic doctrine.
Neither Moses nor Jesus Christ make the slightest mention of purgatory.
Ayun, sabi ni Rizal sa kanyang Noli Me Tangere, kilala naman natin si Rizal, our national hero is Doctor Jose Rizal. And he was killed by firing squad kasi kaya siya pinatay, meron siyang mga sinasabing laban sa doktrina ng Iglesia Katolika. Ang isa riyan yung tinatawag na purgatorio. Yung purgatorio, sabi ni Rizal, binasa niya ang buong Biblia mula sa Henesis hanggang Apokalipsis, at ang sabi niya, kahit si Moises, kahit si Kristo, walang binabanggit na purgatorio. Kaya yung aral ng Katoliko na ang mga patay ay ipapanalangin para alisin sa purgatorio, ipagpapamisa, wala po sa Biblia yon. Actually, miski sa Bibliang Katoliko, in fairness mga kababayan sa inyong sarili, sa inyong paniniwala, kung magbabasa kayo sa Bibliang Katoliko, yung salitang misa, wala po yun sa Bibliang Katoliko mismo, yung misa, yung pagpapamisa, papanalangin yung mga patay, magsisindi ng insenso, papausukan yung altar. Yan po ay hindi tinuturo ng Biblia na merong ganyang seremonyang misa. Actually, mga kababayan, wag lang, wag sana lang kayong magagalit, magbukas kayo ng isip. Kung gusto natin ang matutunan natin yung katotohanan, dapat yung matututunan natin salita ng Diyos. Eh, wala akong salita ang Diyos na misa eh. Kaya nga ang sabi ng mga apostol sa kwatro ng unang Korinto, pakibasa kapatid na Daniel.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Dapat ang matutunan natin, huwag hihigit dun sa bagay na nakasulat. Kung mayroong purgatorio, dapat sinulat ng mga apostol. Kung may misa, dapat sinulat ng mga apostol. Eh wala naman sinulat ng mga apostol purgatorio, wala namang misa, wala namang Eucharistia. Wala naman nun eh, mga imbento lang ng Katoliko yon mga kababayan. Eh kaso yun ang ating nagustuhang sundan. Kaya sana huwag kayong magagalit. Wala ho sa Biblia yan eh. Kaya yung araw ng patay, mabili ang kandila, mabili ang misa, mabili ang kung ano-anong mga mga religious ano eh, mga bagay eh. Pinagkakakitaan nila yan. Kaya may araw ng patay. Pero sa Biblia, wala namang araw ng patay. Sa buong panahon ng Israel, sa buong panahon ng mga Kristiyano, wala kang mababasang nagdiwang sila ng araw ng patay. Wala nun.